Kumusta sa inyong lahat? Ako si Doctor Rowena Bautista. At sa mahigit dalawampu't lima taon ng karanasan sa medisina, tutulungan ko kayong suriin ang mahalagang paksa ngayong araw. Mga mani, susi sa matatag na kalusugan at pagganap ng kalalakihan paglampas ng edad enam pulo. Naisip mo na ba na ang ilang mani na kinakain mo ay maaring magpasya kung masisiyahan ka sa matatag at pangmatagalang pagganap paglampas ng enam pulo o tahimik na mawawala ito ng walang babala? Karamihan sa mga lalaki ay hindi ito naisip. Ngunit malinaw ang agham. Ang ilang mani ay maaaring magpabilis ng sirkulasyon, magpasigla ng testosterone, at magpatalas ng pagiging sensitibo, habang ang iba naman ay dahan-dahang humaharang sa daloy ng dugo, nagpapamanhid sa ugat, at humihila sa iyong kumpiyansa. At heto ang nakakatakot na bahagi. Isa sa pinakamasamang mani ay isang bagay na halos bawat lalaki ay kinakain araw-araw. Sa pagtatapos ng talakayan na ito, malalaman mo ng eksakto kung aling limang mani ang dapat kainin para sa lakas at sigla, at ang dalawang dapat mong limitahan kung nais mong protektahan ang iyong pagganap. Gusto kong marinig mula sa inyo. Mahilig ba kayong mag-snack ng mani ng regular? Mag-type nga o sa makomento kung ginagawa niyo at hindi kung hindi. Maaring magulat kayo kung nakakatulong o nakakasama ang inyong pagpipilian. Bago tayo magpunta sa listahan, intindihin muna natin kung bakit napakahalaga ng mani para sa mga lalaki paglampas ng enam pulo. Ang mga ereksyon ay hindi lamang tungkol sa pagnanais. Ito ay tungkol sa daloy ng dugo, lakas ng ugat, at mga hormon na nagtutulungan. Ang tamang mani ay nagbibigay ng omega three fats upang panatilihing maluwag ang mga ugat. Ang arginine para mapalakas ang nitric oxide para sa mas matinding sirkulasyon, zinc para pasiglahin ang testosterone, at antioxidants para protektahan ang iyong mga ugat. Ang kombinasyong iyan ay nagpapanatili sa iyong stamina. Buhay ang iyong pagnanais, at mataas ang iyong kumpiyansa. Ngunit heto ang catch. Hindi lahat ng mani ay pantay-pantay. Ang ilan ay nagpapatatag sa iyo. Ang iba ay tahimik na nagpapahina sa iyo, nagpapataas ng pamamaga at nagpapatigas ng iyong mga ugat sa paglipas ng panahon. Isipin ang iyong mga daluyan ng dugo tulad ng isang hose ng hardin.
Ang magagandang mani ay nagpapanatili nitong malambot at maluwag upang malayang dumaloy ang dugo. Ang masasamang mani ay nagbabara at nagpapatigas nito hanggang sa humina ang presyon. Alin ang gusto mo kapag mahalaga? Kaya sa susunod na ilang minuto, ipapakita ko sa iyo ang limang mani na aktibong nagpapalakas ng sirkulasyon at hormone at pagkatapos ay ihahayag ang dalawang karaniwan na tahimik na sumisira sa pagganap. Ang unang mani sa listahan ng magaganda ay isang simpleng merienda na malamang ay nasa inyong kusina na. At ito ay isa sa pinakamakapangyarihang pagkain para sa sigla ng kalalakihan. Ang unang mani sa listahan ay mga walnuts. Maring mukha silang ordinaryo, ngunit sa loob ay puno sila ng sustansya na direktang nagpapalakas ng sigla ng kalalakihan. Ang walnuts ay isa sa pinakamayamang pinakukuhanan ng omega three fatty acids at ng amino acid na arginine. Ginagamit ng iyong katawan ang arginine upang lumikha ng nitric oxide, ang mismong molekula na nagsasabi sa iyong maugat na magrelax at bumukas. Kung walang sapat na nitric oxide, hindi lubos na makadaloy ang dugo sa erectile tissue at humihina ang pagiging matatag. Sa sapat nito, ang dugo ay mabilis na dumadaloy at nananatili doon, na nagbibigay sa iyo ng mas malakas, mas maasahang ereksyon. Ngunit ang walnuts ay higit pa. Sila ay puno ng bitamina E at polyphenols, malalakas na antioksidan na nagpoprotekta sa iyong maugat. Ang maugat ay ang mga linya ng komunikasyon ng kasiyahan. Nagdadala sila ng mga senyales mula sa iyong utak patungo sa iyong pelvic region at pabalik. Kung ang maugat na iyon ay kulang sa sustansya o nasira ng stress, ang arousal ay tila nalalabuan at ang climax ay maaring maging mas mahina. Sa pagkain ng isang maliit na dakot ng walnuts ng regular, mga satu koma empat tasa, pinapakain mo ang ugat na iyon at pinapanatili ang pagiging matalas ng pagtugon. Marami sa aking mga pasyente na nagdagdag ng walnuts araw-araw ay napansin hindi lamang ang mas matibay na ereksyon kundi pati na rin ang mas magandang pakiramdam, mas matatag na lakas, at mas matinding sigla sa umaga. Ang pangalawang mani ay almonds. Kilala ang almonds sa pagsuporta sa puso, ngunit kamangha-mangha rin ang kanilang epekto sa mga hormone. Sila ay mayaman sa magnesium, isang mineral na karamihan sa mga lalaki na lampas sa enam puluh ay kulang. Binababa ng magnesium ang cortisol, ang stress hormone na nagnanakaw ng testosterone. Ang mataas na cortisol ay hindi lang nagpapahirap sa iyo, literal nitong pinipigilan ang iyong katawan na gumawa ng testosterone sa pamamagitan ng pagpapahinahon ng tugon sa stress. Ang almonds ay Nagpapahintulot sa testosterone na muling tumaas ng natural. Nagbibigay din sila ng bitamina E na nagpoprotekta sa lining ng iyong mga ugat mula sa oxidative stress, ang kalawang na napapatigas sa mga daluyan ng dugo. Kapag maluwag ang iyong mga ugat, madaling dumadaloy ang dugo kung saan ito kailangan at kasama na diyan ang sirkulasyon sa pelvic. Ang susi ay tamasahin ang almonds na raw o bahagyang roasted, hindi binabalutan ng asukal o asin. Ang isang dakot ng ilang beses sa isang linggo ay nagpapanatili ng malakas na sirkulasyon, balanseng stress, at matatag na lakas. Ang ikatlong mani ay pistachios. Maaring maliit sila, ngunit puno sila ang arginine. Tandaan, ang arginine ang raw material para sa nitric oxide, at ang nitric oxide ang master switch para sa mga ereksyon. Heto ang nakakatuwa. Ipinakita ng mga clinical study na ang lalaki na kumakain ng pistachios araw-araw, sa loob lamang ng ilang linggo, ay nagkaroon ng nasusukat na pagpapabuti sa erectile function. Iyan ay hindi teorya, iyan ay agham. Binababa din ng pistachios ang L D L cholesterol, ang masamang kolesterol na nagbabara sa mga ugat tulad ng putik sa tubo. Kapag ang matubo na iyon ay humahantong sa iyong pelvic region, ang resulta ay mas mahinang daloy ng dugo at mas mahinang ereksyon. Sa pamamagitan ng paglilinis ng madaanan na iyon, pinapanatili ng pistachios ang sirkulasyon ng maluwag. Ang pinakamahusay na paraan upang gamitin ang mga ito, isang maliit na dakot bilang merienda sa hapon. Sa paglipas ng panahon, hindi lang nila pinupuno ang tiyan mo. Aktibo nilang sinusuportahan ang tigas at tibay. Ang ikaapat na mani ay Brazil nuts. Kilala sila sa isang dahilan, selenium. Ang trace mineral na ito ay madaling makaligtaan, ngunit ito ay critical para sa testosterone, function ng prostate, at pangkalahatang lakas. Kung walang sapat na selenium, bumababa ang testosterone at nawawala ang sigla. Isa o dalawang Brazil nuts lang sa isang araw ang nagbibigay sa iyong lahat ng selenium na kailangan mo. Ang sobra ay hindi mas mabuti. Ang selenium ay naipon sa katawan, kaya panatilihing maliit ang dami. Madalas kong sinasabi sa aking mga pasyente, isipin ang Brazil nuts bilang isang natural na pampasigla ng testosterone na maaari mong i-snack. Ang pagkain ng isa o dalawa sa gabi ay sumusuporta sa produksyon ng hormone magdamag.
Kaya gigising ka na may mas malakas na pagnanais at mas matibay na ereksyon sa umaga. Ang ikalimang mani ay hazelnuts. Karamihan sa mga tao ay kilala sila mula sa mga chocolate spreads, ngunit sa sarili nila, sila ay isang malakas na pagkain para sa sirkulasyon at kalusugan ng ugat. Ang hazelnuts ay mayaman sa folate, tinatawag ding bitamina B nine, na nagpapanatili ng matalas ang iyong nervous system. Ang malusog na ugat ay nangangahulugang mas matalas na pagiging sensitibo at mas matinding pagnanais. Nagbibigay din sila ng magnesium upang panatilihing mababa ang stress at mataas ang testosterone kasama ng mga fats na mabuti sa puso na nagbabawas ng pamamaga. Ang pamamaga ay ang kaaway ng mga ereksyon. Nagpapatigas ito ng ugat at nagpapababa ng function ng hormone. Sa pamamagitan ng pagpapahinahon ng pamamaga, pinapanatili ng hazelnuts ang daluyan ng dugo na maluwag at balansa ang mahormon. Sila rin ay nakakabusog ng hindi mabigat na nakakatulong sa pamamahalang timbang. At mahalaga iyan dahil ang taba sa tiyan ay hindi lang basta nakatambay. Aktibo nitong binababa ang testosterone at nagpapalakas ang pamamaga. Ang pagpapalit ng processed snacks ng hazelnuts ay isang maliit na pagbabago na may malaking benepisyo. Kaya heto na, walnuts, almonds, pistachios, Brazil nuts, at hazelnuts. Bawat isa ay may sariling paraan ng pagpapalakas ng sirkulasyon, pagpapasigla ng hormona, at pagprotekta sa iyong mga ugat. Magkasama, lumiliha sila ng matibay na pundasyon para sa lakas at pagganap sa anumang edad. Ngayon, gusto kong marinig mula sa inyo. Alin sa mga mani na ito ang kinakain niyo na? I type ito sa mga komento sa ibaba. Walnuts, almonds, pistachios, Brazil nuts, o hazelnuts. Alin ang paborito niyo? At manatili kayo dahil sa susunod na bahagi, ihahayag ko ang dalawang mani na mukhang walang pinsala ngunit talagang sumisira sa iyong pagganap sa paglipas ng panahon. Isa sa mga ito ay napakakaraniwan. Malamang ay nakain mo na ito ngayong linggo nang hindi mo napapansin ang pinsalang ginagawa nito. Ngayon na nasakop na natin ang limang pinakamahusay na mani para sa lakas at pagganap.
Pag-usapan naman natin ang mga kailangan mong pag-ingatan. Dahil habang ang ilang mani ay nagpapalakas ng sirkulasyon at hormon, ang iba ay tahimik na nagtatrabaho laban sa iyo. At kung madalas kang mag-snack maling uri, ang mga resulta ay lumalabas kung saan mo pinakakayawan. Ang unang mani na mas nakakasakit kaysa nakakatulong ay mani peanuts. Ang mani ay maaaring ang pinakakaraniwang merienda sa Pilipinas. Nasa peanut butter man ito, trail mix, o nilaga sa kalye. Ngunit heto ang totoo. Ang mani ay hindi talaga mani. Ito ay legumes. At mahalaga ang pagkakaiba na iyon dahil ang mani ay may ilang nakatagong disadvantage. Isa sa pinakamalaking alalahanin ay ang aflatoxins, mga toxin ng amag na madalas makontamina ang mani. Ang mga toxin na ito ay nagbibigay stress sa iyong atay at kapag nahihirapan ang iyong atay, hindi nito maregulate ng maayos ang mga hormon. Iyan mismo ay maaring magpababa ng testosterone at mag-iwan sa iyong pakiramdam na mahina. Idagdag pa rito ang katotohanan na ang mani ay natural na napakataas sa omega six fatty acids. Ang kaunting omega six ay ayos lang, ngunit karamihan sa modernong diet ay nakakakuha ng sobrang dami. At kapag mas marami ang omega six kaysa omega three, mamumuo ang pamamaga. Ang pamamaga ay nagpapatigas ng mga ugat, nagpapabagal ng sirkulasyon, at nagpapairita sa prostate. Isipin mo ganito, kung ang walnuts ay parang langis para sa iyong mga ugat, ang mani ay parang liha. Araw-araw, kinakaskas nila ang lining ng iyong mga daluyan ng dugo na ginagawang mas kaunting maluwag. At mas kaunting maluwag ay nangangahulugang mas mahina ang daloy ng dugo. Siyempre, ang pagkain ng isang dakot ng mani minsan ay hindi makakasira sa iyong kalusugan. Ngunit kung ang mani o peanut butter ang iyong pangunahing merienda araw-araw, sa paglipas ng panahon, ang ugaling iyon ay unti-unting nakakasira sa iyong sirkulasyon at balance ng hormon. Ang pangalawang mani na kailangan mong bantayan ay ang kasoy, cashews. Ngayon, huwag niyo akong intindihin. Napakasarap ng kasoy. Ito ay creamy, nakakabusog, at madalas paborito sa mga mixed nut blends. Ngunit may dalawang nakatagong catch na maaring magtrabaho laban sa mga lalaki na lampas sa enam pulo. Una, ang kasoy ay mataas sa phytic acid, Isang natural na compound na kumakapit sa mga mineral tulad ng zinc at magnesium. Ang zinc ay isa sa pinakamahalagang sustansya para sa kalusugan ng kalalakihan. Kung wala ito, bumababa ang testosterone, nahihirapan ang kalusugan ng sperm, at nagiging mas mahina ang prostate. Ang magnesium, na nahaharangan din, ay sumusuporta sa sirkulasyon at pagpapahinga. Kaya, kapag kinukulong phytic acid ang mga mineral na iyon, hindi ito magagamit ng epektibong iyong katawan. Iyan ay parang pagpuno ng iyong pantry ng pagkain. Ngunit iniiwan mo itong lahat na nakaselyo sa lata na hindi mo mabuksan. Pangalawa, ang kasoy ay may mas mataas na carbohydrate load kumpara sa karamihan ng mani. Ibig sabihin, maaari itong magpataas ng iyong blood sugar kung kumain ka ng sobra, lalo na sa gabi. At heto ang sunod-sunod na reaksyon sa bawat pagtaas na blood sugar. Tumataas ang insulin. Ang talamak na mataas na insulin ay nagpapababa na testosterone at nagpapalakas na taba sa tiyan. Ang taba sa tiyan mismo ay lalo pang sumusupil sa testosterone at nagpapataas ng pamamaga. Ito ay isang masamang siklo at ang kasoy ay maaaring magtulak sa iyo sa direksyong iyon kung ito ang iyong paboritong merienda. Ngayon, hindi ito nangangahulugang kailangan mong ipagbawal ang mani o kasoy magpakailanman. Ang pagkain ng ilang kasoy sa salad o isang kutsarang natural na peanut butter minsan ay hindi makakasira sa iyong sigla. Ang panganib ay nagmumula sa paggawa sa kanila bilang iyong pangunahing pang-araw-araw na merienda. Kapag nangyari iyon, inaalis nila ang mga mineral at sirkulasyon na kailangan mo para sa matatag at maasahang pagganap. Kaya, heto ang mas matalinong pagpipilian. Sa halip na abutin ang mani, kumuha ng walnuts o pistachios. Sa halip na kumain ng dakot ng kasoy, palitan ng almonds o hazelnuts. Ang lasa ay kasing sarap, ngunit ang epekto sa iyong katawan ay ganap na naiba. Sa paglipas ng panahon, ang maliliit na pagpapalit na iyon ay nagreresulta sa mas mahusay na sirkulasyon, mas matatag na testosterone, at isang mas malakas, mas kumpiyansang ikaw. Isa sa aking mga pasyente, Si Mang Jose, isang enam pulu't empat taong gulang na retiradong guro, ay nagsabi sa akin na kumain siya ng peanut butter toast tuwing umaga sa loob ng ilang dekada. Nang ipaliwanag ko kung paano maaring mapalakas ng pamamaga ang mani, sumang-ayon siya na lumipat sa almond butter. Sa loob ng tiga buwan, napansin ni Mang Jose na hindi na siya gaanong bloated, mas matatag ang kanyang lakas, at o mas malakas na bumalik ang kanyang nga ereksyon sa umaga. Minsan, ganon lang kasimple. Kaya, heto ang tanong ko sa iyo. Maging tapat, kumakain ka ba ng mani o kasoy ng higit sa isang beses sa isang linggo? I type ang U kung ginagawa mo. O hindi kung bihirang-bihira mong kinakain ang nga ito. Maaring magulat ka kung gaano karaming kalalakihan ang nakatuklas na ang kanilang paboritong merienda ay nagtatrabaho laban sa kanila. At huwag kang umalis dahil sa susunod, ibabahagi ko ang mas malaking larawan. Paano mo isasama ang mga pagpipilian sa mani na ito at isasama sa isang pang-araw-araw na rutina na nagpapalakas ng iyong lakas, sirkulasyon, at pagganap ng hindi nararamdaman na pinipigilan? Diyan nangyayari ang tunay na pagbabago. Hayaan mong ibahagi ko ang isang kwento na nagpapakita kung gaano kapangyarihan ang maliliit na pang-araw-araw na pagpipilian na ito. Ilang taon na ang nakalipas, nakilala ko ang isang pasyente na nangangalang Mang Ben. Siya ay enam pulu't tujuh, isang retiradong inhinyero, at lumapit siya sa akin dahil sa kanyang pagkadismaya. Sinabi niya sa akin, "Doktora, pakiramdam ko nawalan na akong spark. Mahina ang aking lakas. Humihina ang aking kumpiyansa, at ang intimacy ay hindi na tulad ng dati." Sinubukan na niya ang nga gamot, ngunit ayaw niya ang nga side effects. Ang gusto niya talaga ay isang natural na paraan upang muling buuin ang kanyang sigla. Nang tiningnan namin ng mabuti ang kanyang dieta, may napansin agad ako. Tuwing hapon, si Mang Ben ay nagmerienda ng inasnan na mani at isang mangkok ng kasoy. Akala niya ay gumagawa siya nga isang malusog na pagpipilian mas mahusay kaysa sa cookies o chips, ngunit ang totoo, ang merienda na iyon ay nagpapalakas ng pamamaga, nagnanakaw ng kanyang zinc, at nagpapahirap sa kanyang sirkulasyon na gumana ng maayos. Hiniling ko sa kanya na subukan ang isang simpleng pagpapalit. Palitan ang mani ng walnuts at pistachios. Palitan ang kasoy ng ilang Brazil nuts at almonds. Walang labis, Isang dakot lang ng tamang mani araw-araw. Sa loob enam na linggo, bumalik si Mang Ben na nakangiti. Sinabi niya, "Iba na ang pakiramdam ko. Mas matatag ang aking lakas. Mas mahusay akong nakakatulog. At ang aking kumpiyansa sa aking asawa ay bumalik." Bumuti ang kanyang presyon ng dugo. Mas malakas ang kanyang morning testosterone readings. At higit sa lahat, pakiramdam niya ay siya ulit. Ito ang gusto kong tandaan mo. Ang pagganap paglampas ng enam puluh ay hindi tungkol sa isang malaking pagbabago o isang magic pill. Ito ay tungkol sa dose-dose ng maliliit na desisyon na nagpapalakas o nagpapahina sa iyo. Ang bawat merienda, bawat pagkain, bawat ugali ay parang paglalata ng isang ladrilyo. Ang tamang ladrilyo ay lumilikha ng isang matibay na pundasyon na sumusuporta sa iyong lakas at intimacy sa loob ng maraming taon. Ang maling ladrilyo ay unti-unting nakakasira hanggang sa maging shaky ang istruktura. Isipin ang iyong sigla tulad ng isang bahay. Ang bawat mani na kinakain mo ay isang matibay na ladrilyo na nagpapalakas sa mga pader o isang basa na ladrilyo na nagpapahina sa kanila. Walnuts, almonds, pistachios, Brazil nuts, at hazelnuts, iyan ang mga matibay na ladrilyo. Ang mani at kasoy, kapag kinakain ng madalas, ay ang mabasa na ladrilyo. Sa paglipas ng panahon, ang pagkakaiba sa pagitan ng isang matibay na bahay at isang gumuguhong bahay ay simpleng mga pagpipilian na ginawa mo araw-araw. At heto pa, maraming kalalakihan ang nakakalimot na ang mga pagbabagong ito ay hindi lang nakakaapekto sa iyo. Kapag gumawa kang mga hakbang upang ibalik ang iyong lakas, iyong pakiramdam, at iyong pagganap, nararamdaman din ng iyong kapareha ang pagkakaiba. Ang kumpiyansa ay nakakahawa. Nagiging mas buhay ang intimacy, mas lumalalim ang koneksyon, at lumalakas ang iyong relasyon. Nakita ko itong nangyari ng paulit-ulit sa aking klinika. Ang mga lalaki na nawalan ng pag-asa ay biglang natuklasan muli ang kanilang sigla sa pamamagitan lamang ng paggawa ng mas matalinong pang-araw-araw na pagpipilian. Kaya't ibinabahagi ko ang mga kwentong ito dahil gusto kong malaman mo na anuman ang iyong edad, hindi ka nakakulong. Ang iyong katawan ay may kakayahang magbago at ang iyong pinakamagagandang araw ay hindi pa tapos.
Kaya, itatanong ko ito sa iyo, kung makakagawa ka lamang ng isang pagpapalit ngayong linggo, pagpapalit ng isang nakakapinsalang ugali sa isang nakakatulong, ano ito? Ipapalit mo ba ang mani sa walnuts, kasoy sa almonds, o baka magdagdag ng ilang Brazil nuts sa gabi? I-type ang iyong sagot sa mga komento sa ibaba. Ang iyong desisyon ay maaaring magbigay inspirasyon sa ibang lalaki na simulan ang kanyang unang hakbang. At huwag kang umalis dahil sa huling bahagi ng video na ito, ire-recap ko ang nga pangunahing aral. Bibigyan ka nga isang simpleng game plan na maaari mong simulan ngayon at iwanan ka ng isang malakas na paalala na maaaring magpabago sa paraan ng pag-isip mo tungkol sa iyong kalusugan sa buong buhay mo. Kaya, pagsamasamahin natin ang lahat. Nakita natin kung paano ang isang bagay na kasing simple ngang mani na iyong kinakain ay tahimik na humuhubog sa iyong lakas, sirkulasyon, hormon, at kumpiyansa. Limang mani ang namumukod-tangi bilang tunay na kaalyado para sa kalalakihan paglampas ng enam puluh. Walnuts, almonds, pistachios, Brazil nuts, at hazelnuts. Ang bawat isa ay gumagana sa sarili nitong paraan, nagpapalakas ng nitric oxide, nagpoprotekta ng ugat, nagpapababa ng stress, nagpapataas ng testosterone, o nagpapahinahon ng pamamaga. Magkasama, lumikha sila ng isang pundasyon para sa mas matibay na ereksyon, mas matatag na lakas, at mas malakas na sigla. At nakita din natin ang dalawang mani na maaring magtrabaho laban sa iyo kapag kinakain ng madalas, mani peanuts at kasoy, cashews. Ang mani, na may aflatoxins at mataas na omega six content, ay tahimik na nagpapalakas ng pamamaga at kawalan ng balansa ng hormone. Ang kasoy, na may phytic acid at mas mataas na carb load, ay maaaring magnakaw ng zinc at magnesium habang nagpapataas ng blood sugar. Wala sa dalawa ang makakasira sa iyong kalusugan sa maliit na dami. Ngunit kapag naging pang-araw-araw na staple ang mga ito, unti-unti nilang sinisira ang mismong nga sistema na kailangan mo upang manatiling malakas. Heto ang magandang balita. Hindi mo kailangang baguhin ang iyong buong dieta magdamag. Ilang simpleng pagpapalit lang ang maaring magdulot ng tunay na pagbabago. Ipagpalit ang peanut butter sa almond butter. Ipagpalit ang iyong merienda ng kasoy sa walnuts o pistachios. Magdagdag ng isa o dalawang Brazil nuts sa gabi.
Iwisik ang hazelnut sa iyong morning oatmeal. Ito ay maliit, makatotohanang mga pagbabago na akma sa pang-araw-araw na buhay at nagdudulot ng malaking epekto sa paglipas ng panahon. Nakita ko ang mga kalalakihan sa kanilang sixty s at seventy sa na nagbago sa pamamagitan lamang ng paggawa ng mga pagbabagong ito. Ang lakas na nawawala ay bumalik. Ang kumpiyansa na humihina ay bumalik. At ang mga relasyon na tila malayo ay muling lumakas. Tandaan, ang pagganap paglampas ng enam pulo ay hindi tungkol sa pahabol sa kabataan. Ito ay tungkol sa pagpapalusog sa iyong katawan upang patuloy itong makagawa na kung ano ang idinisenyo nitong gawin. At heto ang aking hamon sa iyo ngayong linggo. Pumili ng isang pagpapalit ng mani na iyong gagawin. Baka magdagdag kang walnut sa iyong almusal o magtabi ng isang bag ng pistachios sa iyong kotse sa halip na mani. Ano ang isang pagbabago na handa mong simulan ngayon? Isulat ito sa mga komento sa ibaba. Maaring magulat ka kung gaano kabilis sasali ang ibang kalalakihan at kung paano ang maliliit na hakbang na ito ay lumilikha ng ripple effect. Kung nakita mong nakatulong ang video na ito, mangyaring i-like ito. Malaki ang tulong nito upang mas maraming kalalakihan ang makatuklas ang ganitong uri ng impormasyon. Mag-subscribe sa channel para sa mas praktikal at batay sa agham na payo para sa kalalakihan na lampas sa limampu. At ibahagi ito sa isang kaibigan na maaring nangangailangan nito. Minsan ang pinakamagandang regalo na maibibigay mo ay kaalaman na nagbabago sa buhay ng isang tao. At bago tayo magtapos, nais kong ipaalala sa iyo na ang video na ito ay para lamang sa layuning pang-edukasyon. Hindi nito pinapalitan ang medikal na payo. Natatangi ang katawan ng bawat lalaki. Kung nakakaranas kang pananakit, malaking pagbabago, o may personal na alalahanin, mangyaring kumonsulta sa iyong healthcare provider. Ang iyong kapakanan ay nararapat sa personalized na atensyon.